Habang papalapit ang laban nina undisputed super middleweight champion Saul Canelo Alvarez at Terence Bud Crawford sa Setyembre, hindi lang sa loob ng ring umiinit ang eksena. May mabigat na balita rin sa labas ng lona. WBA Junior Middleweight title ni Terence Bud Crawford babaklasin na dahil sa pag-akyat nito ng timbang. Kinumpirma ito ng kilalang boxing journalist na si Don Rafael sa social media. Anya, kapag pumasok si Crawford sa ring kontra kay Canelo sa September 13, mawawala na ang pagkilala kay Crawford bilang WBA 154-pound champion. May plano na ang WBA para sa transition. Si Abass Baraou na nanalo kahapon ng interim title laban sa undefeated na si Yoenis Tellez ay i-elevate po bilang full champion. Inaasahan ding ipag-uutos ang mandatory defense laban kay Jermell Charlo, ang dating hari ng 154-pound division. So ang mangyayari po mga amigo sa September 13, pagtunog na pagtunog ng bell sa sagupaan ni Crawford at Canelo, tanggal na ang WBA title kay Crawford at elevated na as full champion si Abass Baraou. Kung inyo po matatandaan mga amigos, ganyan din ang nangyari noon kay Jermell Charlo nang akyatin niya si Canelo. Pagtunog na pagtunog ng bell, tanggal sa kanya ang WBO title at elevated as full champion si Tim Tszyu. Sabi nga rin po sa report mga amigos, pagka-elevate daw po dito kay Abass Baraou, kasunod nito ay ipag-uutos din ng WBA na idepensa ni Baraou ang kanyang titulo kay former undisputed junior middleweight champion Jermell Charlo. Samantala sa iba pang balita, nangako si Jake Paul na hindi aabot sa kamay ng mga hurado ang kanilang sagupaan ni Gervonta Tank Davis. Sigurado daw pong may matutulog sa November 14. Ani Jake Paul sa panayam, sanay si Tank na manggulpe ng mga kasing lalaki ko. At dahil sinasabi ng lahat na size doesn't matter, sana panindigan nyo yan kapag kinupi ko si Tank sa gitna ng ring. Hindi tatagal ang laban na to, may matutulog, may mapapahiya, pressures on Gervonta. At handang-handa na akong gumawa ng kasaysayan bilang isa sa mga pinakamalaking upset sa boxing. At para sa mga Karen na nagsasabi naka-steroids ako kaya ako nananalo, relax. Pinakamahigpit na drug testing ang laban na to, courtesy of US Anti-Doping Agency. Huling banat ni Paul, ito ang pinakadelikadong laban sa karir ko. Hindi ito influencer, MMA fighter o retiradong boksingero. Boksingero na si Tank Davis, 5 taong gulang pa lamang. Habang ako ay 5 taon pa lamang ang aking boxing experience. 2 knockout artists, 1 winner, someone's going to sleep. See you soon, little guy.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.